Nagsimula ang pelikula sa isang magandang lungsod sa Amerika kung saan ang isang lalaking nagngangalang James ay may hinihintay sa kanyang sasakyan. Maya-maya ay napagtanto niyang may sumusunod sa kanya, kaya nagtungo siya sa isang parking lot at hinanap ang tao na hinihintay niya, nang mapatigil siya sa putok ng baril. Ang eksena ay lumipat isang araw bago ito mangyari. Ipinapakita dito ang isang bilanggo na si Frankie na makakalaya na pagkatapos makulong ng sampung taon sa bilangguan. Sa labas ay hinihintay siya ng kanyang mga kaibigan pagkatapos ay dinala sa kanilang boss, hindi natutuwa ang kanilang boss na nagtanong tungkol sa kanyang kapatid. Pagkatapos ay ipinapakita sa atin si James na nagtatrabaho bilang mekaniko sa isang automobile repair shop, siya ay kapatid ni Frankie. Sa kanyang pinagtatrabahuhan ay nakatagpo niya ang isang pamilyar na mukha na nagngangalang Emily, isang dispatcher mula sa departamento ng pulisya. Pagkatapos ay nilapitan niya ito upang makipag-usap, at dito ay nalaman niya na naroon ang babae para magpaayos ng kanyang sasakyan. Mapapansin natin na may kakaiba silang koneksyon at parang kilalang kilala nila ang isa't isa. Habang inaalala ang kanilang nakaraan, iminungkahi sa kanya ni James na ayusin na lang ang kanyang sasakyan sa bahay nito upang makatipid, dahil ang bayad sa serbisyo sa garahe ay napakataas. Ito'y nagpapayag kay Emily na labis niyang ikinatuwa. Pagkauwi ni James ay nakarinig siya ng ingay na nagmumula sa likod bahay kaya pumunta siya doon upang tingnan ito, at laking gulat niya nang makitang nandoon si Frankie. May tampo ito sa kanya dahil sa kabila ng paglaya matapos ang isang dekada ay hindi man lang siya nito sinundo. Ang galit na galit na si James ay binugbog si Frankie habang sinasabi na siya ang nanggulo at nagsira sa kanyang buhay, ngunit sa huli ay napatawad niya ang kanyang kapatid at nanaig ang kanilang ugnayan. Kinabukasan ay pumunta si James sa bahay ni Emily para ayusin ang kanyang sasakyan, umaasa na mapapabilib niya ito at muling maibabalik ang nakaraan nilang pag-iibigan. Kasunod nito ay sinimulan ni James na ayusin ang kotse ni Emily, ngunit sinasadya niya magtagal dahil gusto niyang gumugol ng mas maraming oras kasama siya. Ipinaalam niya kay Emily na marami ang problema sa kanyang sasakyan at kailangan ng ilang araw upang ayusin ito, at nauunawaan naman ni Emily ang intensyon ni James kaya nagpasya siyang bigyan siya ng sapat na oras. Sa sumunod na araw ay nagbihis si James at pumunta sa isang bangko, umaasa na makakahiram ng pera upang matupad ang kanyang pangarap na makapagbukas ng isang auto repair shop. Sa kasamaang palad, ang kinatawan ng bangko ay sinabi sa kanya na hindi na sila nagpapautang sa mga nagmamay-ari ng maliliit na negosyo. Ang nararamdaman na lungkot ni James ay ibinahagi niya kay Frankie at ito ay sumama sa kanya sa isang bar para uminom. Sa bar, si Frankie ay humingi sa kanya ng tawad dahil sa pagkakasangkot niya sa isang krimen noong nakaraan na humantong sa isang labing-anim na buwang sentensya. Sa panahong ito, ikinwento rin niya ang mga hamon na hinarap niya sa sampung taong pagkakakulong at tiniyak niya sa kanyang kapatid na ngayon ay ganap na niyang binago ang kanyang sarili. Nagpapasalamat si Frankie sa dalawang kapwa niya bilanggo na tumulong sa kanya na makaligtas sa napakahirap na kulungan, at binanggit na may utang na loob siya sa kanila.
Pagkatapos, si Frankie ay nagmungkahi ng isang makabuluhang pakikipagsapalaran na kinasasangkutan ni James, na nagbibigay diin na siya ay kailangan para dito. Sa kabilang banda, determinado si James na mamuhay ng simple at tapat na buhay kaya naman tinanggihan niya ang panukala ni Frankie at hinihimok ito na umiwas sa gulo. Sa kanyang depensa, iginiit ni Frankie na nagbago na siya at inisa-isa ang mga plano para sa isang lehitimong negosyo sa real estate at may mga handa na mamuhunan. Pagkatapos ay binanggit ni Frankie kung sino ang kanyang mga kasama sa negosyo at dinala si James sa labas para makipagkita sa kanila. Sa labas ay ipinakilala ni Frankie si James kay Ray at kay Sugar na humiling na ihatid sila ni James upang talakayin ang mga plano sa hinaharap. Habang nagmamaneho, ikinwento ni Frankie ang tungkol sa mga kasanayan ng kanyang kapatid sa mga kotse at ang kanyang hilig sa pag-aayos ng mga ito. Maya-maya ang kanilang pag-uusap ay tumigil ng hilingin sa kanya ni Ray, Sugar, at Frankie na ihinto ang sasakyan. Pagkatapos ay lumabas sila at hiniling sa kanya na maghintay sa labas habang nakikipagkita sila sa mga investor. Dahil hindi mapalagay, ipinahayag ni James ang kanyang pag-aalala kay Frankie na nagbigay naman sa kanya ng katiyakan na magiging maayos ang lahat, at nagmungkahi na sundin na lang niya ang mga tagubilin. Sa kabila ng ibinigay na katiyakan, nang ang grupo ay hindi agad nakabalik, lumabas si James ng sasakyan upang suriin ang gusali. Pumasok siya sa parking lot at sa oras na iyon ay nakarinig siya ng putok ng baril na ikinagulat niya. Ito ang parehong eksena sa simula ng pelikula. Doon ay napansin nila Frankie si James, nagtatanong kung bakit siya umalis sa kotse. Iginiit nila na bumalik si James sa kotse at dali-dali silang umalis sa eksena, ngunit sa kasamaang palad ay hinabol sila ng sasakyan ng pulisya na nagsimula ng habulan. Sa kasagsagan ng pagmamaneho, magaling na naiwasan ni James ang mga pulis na nagligtas sa grupo. Gayunpaman, siya ay galit na galit dahil nasangkot na naman siya sa isang krimen nang wala man lang pahintulot niya. Pagkatapos maayos ang lahat, si Ray na walang pakialam sa pagpapahalaga ni James sa kanyang sasakyan ay iginiit na dapat na itong sirain dahil maaaring matukoy ito ng mga pulis. Malungkot na umuwi si James at dahil hindi niya gustong sirain ang kanyang sasakyan, nagpasya siyang umalis ng lungsod at nagsimulang mag-impake. Sa oras din na iyon ay dumating si Frankie at sinubukan na ipaunawa kay James na wala siyang kasalanan sa nangyaring pagpatay. Nang marinig ito, ipinahayag ni James ang kanyang nararamdaman na pagkabigo dahil sa loob lamang ng dalawang araw simula nang nakalaya siya ay nasangkot na agad siya sa isang krimen, at sinabi din niya na ayaw niya ng ganoong kapatid. Nakadagdag pa sa kanyang pagkabalisa nang dumating si Ray at Sugar at puwersahan siyang pinigilan sa pag-alis, at kinuha ang susi ng kanyang sasakyan. Si Ray na alam na nangangailangan siya ng pera ay nag-alok sa kanya ng pagkakataon na kumita ng pera sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila sa isang kriminal na aksyon. Agad na tumanggi si James na naging dahilan ng pagbabanta ni Ray sa buhay ni Frankie kapag hindi siya sumunod. Doon ay napagtanto niya na dinala siya ng kanyang kapatid sa impyerno at hindi na makakaalis sa sitwasyon na ito.
Kinabukasan, dinala ni Frankie si James sa base ng gang kung saan nalaman niya na ang mga miyembro ng gang ay mga mapanganib na kriminal na may kakayahang pumatay ng sino man ng walang pag-aalinlangan. Ipinakita ni Ray sa kanila ang isang mapa ng lungsod at inisa-isa ang plano na pagnakawan ang isang bangko. Isinalaysay din niya ang magiging papel ni James na magnakaw ng apat na sasakyan upang lumikha ng pagkalito sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Ang layunin ay makapagnakaw sa bangko sa loob lamang ng limang minuto na sinasamantala ang diversyon na dulot ng kaguluhan. Matapos malaman ang lahat ng detalye, sinabi ni James na ayaw na niyang ipagpatuloy ang pakikipagtulungan sa grupo. Subalit nang aalis na siya ay pinigilan siya ni Frankie at iginiit na hindi niya maaaring talikuran ang misyon. Binibigyang diin niya ang panganib na dulot ng gang na iginiit na hindi lamang sila ang maaaring saktan kundi maging si Emily. Nagulat si James nang marinig ang pangalan ni Emily, at nagtanong kung paano nalaman ng gang ang tungkol sa babae. Inamin ni Frankie na nang malasing siya ay isiniwalat niya ang mga detalye tungkol sa relasyon nila ni Emily. Si James ay galit na galit nang napagtanto na ang kanyang kapatid ay hindi lamang inilagay sa alanganin ang kanyang buhay, kundi pati na rin ang buhay ng babaeng mahal niya. Nalulula sa pagkakasala, sinubukan ni Frankie na ipagtanggol ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsisiwalat ng kanyang traumatikong karanasan sa loob ng sampung taon na pagkakakulong. Binanggit niya na nagtiis siya ng pisikal na pang-aabuso at pananakit at naisipan pa na magpakamatay para maiwasan ang pagpapahirap. Si Ray at Sugar ang nagligtas sa kanyang buhay dahilan upang makaramdam siya ng utang na loob sa kanila. Iniisip rin niya ang posibilidad na papatayin sila ng gang pagkatapos ng pagnanakaw, ngunit siya ay humihingi ng tulong kay James at umaasang mailigtas siya ng kanyang kapatid. Gayunpaman, lumakad lang si James palayo na may luha sa kanyang mga mata. Sa sumunod na eksena, ipinapakita sa atin si James na ginagawa ang sasakyan ni Emily at humihiling sa kanya na iabot ang toolbox. Sa panahon ng pakikipag-ugnayan na ito ay lumalim ang kanilang relasyon at nagsimula ang pag-iibigan sa pagitan nila. Nag-e-enjoy sila kasama ang isa't isa, na naging dahilan upang dalhin ni James si Emily sa isang date gamit ang hiniram na kotse kinaumagahan. Nang hindi napapansin na sinusundan sila ni Sugar, hinatid ni James si Emily sa kanyang pinagtatrabahuhan sa istasyon ng pulis. Habang silang magkapatid ay magkasama, binigyan siya ni Frankie ng nakaw na sasakyan. Kahit na hindi niya nagustuhan ang kulay nito, sumakay pa rin siya dito at pinaandar. Nakakalungkot dahil ang kanilang mapayapang sandali ay nagambala nang ipatawag sila ni Ray at Sugar sa isang sementeryo. Doon ay tiniis ni Frankie ang matinding pambubugbog. Ang dalawang kriminal ay nagpahayag ng galit sa kanya dahil sa hindi niya pagsisiwalat sa kanila na si Emily ay isang police dispatcher. Sinubukan ni Frankie na ipagtanggol ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsasabi na wala siyang ideya tungkol dito, ngunit sa kabila nito, naghihinala pa rin sina Ray at Sugar at sinabihan ang magkapatid na bantayan si Emily.
Sa kanilang pag-uwi, inalala ni James at Frankie ang kanilang nakaraan sa pamamagitan ng paglalahad ng isang magulong katotohanan na sila ay nakulong isang dekada na ang nakalipas dahil sa pagpatay sa isang pulis. Sinasabi ni Frankie na ginawa niya ang lahat para sa pamilya, at inamin na sinabotahe niya ang sasakyan ni Emily kasama si Sugar. Naging kasangkapan siya sa mga pangyayari para paglapitin sina James at Emily, na sinisigurado na mayroong mag-aasikaso sa kanyang kapatid kapag nawala siya. Isiniwalat din niya na wala siyang ideya na maaaring gamitin ito ni Ray at Sugar laban sa kanila para sa kanilang kapakanan. Dahil alam niya na ang kanyang kapatid na lang ang natitira niyang kamag-anak, pinatawad niya si Frankie na naglakad palayo doon. Maya-maya, binisita ni James si Emily sa kanyang bahay at napansin niyang naghahanda ng hapunan. Mabigat ang pakiramdam na nilapitan niya ito at iminungkahi na dapat na nilang tapusin ang kanilang relasyon. Ginagawa niya ang lahat ng ito upang protektahan si Emily mula sa mapanganib na gang, subalit si Emily ay nagalit at inakusahan si James na pinaglalaruan ang kanyang damdamin, at sinisisi ang kanyang baliw na kapatid sa kanilang mga problema. Sinabihan niya siya na umalis na sa kanyang pamamahay at hinimok din siya na kunin ang bayad sa pag-aayos ng kanyang kotse. Si James na walang masabi ay umalis at tumayo sa labas ng kanyang tarangkahan na umiiyak. Kinabukasan ay tumungo si Emily sa kanyang trabaho habang ang gang ay naghanda para sa planong pagnanakaw sa bangko. Ayon sa kanilang plano, sasabog ang pulang kotse sa tabing kalsada upang mapansin ito ng mga pulis at iulat ang insidente. Marami pang mga pagsabog ang nangyari ng sabay-sabay na nagpapanatili sa mga pulis na maging abala. Si Emily ay agad na tumugon sa mga pagsabog at naging abala na nagpapahintulot sa gang na lumikha ng mga diversyon sa kalsada. Sinasamantala ang pagkakataon, si Ray at ang gang ay tumungo sa bangko para sa pinakahuling pagnanakaw. Nang makarating sila sa labas ng bangko, si Frankie at Sugar ay pumasok na may hawak na baril. Pagkatapos ang dalawa ay pinilit ang lahat na yumuko na ginagawang mga hostage ang mga tauhan at mga customer. Habang si Frankie at ang isa pang miyembro ng gang ang umasikaso sa mga tao, si Ray at Sugar ay dinala ang manager ng bangko at pinilit siyang buksan ang security vault. Noong una ay tinanggihan ng manager na ilagay ang code ng vault, ngunit nang tinutukan siya sa ulo ng baril ni Ray ay sumunod na siya at binuksan ito gayunpaman, binaril pa rin siya at pinatay ni Ray. Agad na ninakaw ng gang ang pera mula sa vault, si Ray at Sugar ang namamahala sa pagnanakaw habang si Frankie naman ang bahala sa mga teller. Sa labas, ang isang babae ay napansin si James at Frankie na nagsesenyasan at siya ay nakaramdam na may nangyayaring pagnanakaw, kaya naman siya ay nagmadaling umalis upang mag-report sa pulis. Napansin din ni Frankie na nakita siya ng babae kaya sinabihan niya si Ray at Sugar na magmadali. Nang matanggap ang report ng pagnanakaw, agad na nagpadala si Emily ng mga pulis sa bangko. Sa parehong oras, narinig ni James sa kanyang radio na magpapadala ng mga pulis sa bangko dahilan para lumabas siya sa van at pumasok sa bangko upang sabihin sa iba na magmadali.
Sa kasamaang palad ay natagalan sina Ray at Sugar na kolektahin ang mga pera, at nang nakuha na nila ang lahat, ang mga pulis ay napaligiran na ang lugar. At sa kanilang kamalasan, pinagtaksilan sila ng isa sa miyembro ng gang sa pamamagitan ng pagmamaneho palayo, na iniwan ng iba na nakakulong sa loob ng bangko. Sa panahon ng kaguluhan, babarilin na sana ng isang pulis si James mula sa bintana, mabuti na lamang at napansin siya ni Frankie sa tamang oras at nabaril ang opisyal. Kasunod nito ang mga pulis sa labas at ang mga magnanakaw ay nakipagbarilan, sa proseso ay tinamaan si Frankie at bumagsak na natatakot. Para mapakalma ang sitwasyon, si Ray ay nangako na makakatakas sila ng ligtas habang sinasabihan si James na lumabas sa pangalawang pintuan at magnakaw ng isa pang sasakyan para may magamit sila sa pagtakas. Dahil wala ng pagpipilian, sumunod si James at matagumpay na nakakuha ng sasakyan at dinala sa harap ng bangko. Gayunpaman, nang sina Ray at Sugar ay nakasakay na sa kotse sa tulong ng isang bihag, si Frankie ay hindi makatayo at nasa loob pa rin. Nang tanungin ni James si Ray tungkol sa kanyang kapatid, hinimok siya nito na magmaneho nang hindi ito kasama. Si James ay tumanggi na umalis nang wala ang kanyang kapatid, kaya naman lumabas siya ng sasakyan at pumasok sa bangko. Pagkaalis niya, pumunta si Ray sa driver's seat at nagmaneho palayo kasama si Sugar na tinutugis ng mga pulis. Sa kabilang banda, sina Frankie at James ay nag-iisip ng kanilang plano upang makatakas. Si Frankie ay humingi ng paumanhin dahil sa kaguluhan na dinala niya sa buhay ni James at nag-aalala tungkol sa posibilidad ng kanilang pagkamatay. Nakita ni James ang matinding tama ni Frankie, kaya naman ginawa niyang hostage ang matandang babae at hinimok ang pulisya na lumayo sa bangko. Pagkatapos ay binigyan niya ng first aid ang mga sugat ni Frankie habang nagmumungkahi na sumuko na lang sila kaysa mamatay. Gayunpaman si Frankie ay tumanggi dahil mas gusto niyang mamatay na lang kaysa bumalik sa mahirap na buhay sa bilangguan. Samantala, habang tumatakbo si Ray sa kalsada ay hinahabol siya ng helicopter, at bilang depensa ay binaril at napatay niya ang piloto na naging sanhi ng pagbagsak ng helicopter. Sa kabila nito ay ipinagpatuloy ng pulisya ang pagtugis sa kanya, dahilan para siya mabaril at mapatay sa gitna ng kalsada. Sa parehong oras ay natagpuan at napatay din ng mga pulis si Sugar, at naiwan na lamang na nabubuhay ay sina James at Frankie. Sa gitna ng kaguluhan, ang police sniper ay pumwesto sa rooftop ng gusali sa tapat ng bangko. Sa loob ay humingi ng tawad si Frankie kay James dahil sa pagnakaw ng kanyang kabataan at pagsira sa kanyang buhay. Pagkatapos ay bigla na lang niyang sinuntok ng malakas ang mukha ng kanyang kapatid na naging dahilan ng pagdugo ng kanyang ilong at mawalan ito ng malay. Pinilit ni Frankie ang isang hostage na lumapit sa kanya at kinuha ang damit nito upang mapalitan niya ang damit ni James na pinapalabas na isa siyang bihag. Dito ay malalaman natin na si Frankie ay may balak na mamatay sa kamay ng pulis at umaasa na mapagkakamalan ng mga pulis na hostage si James upang makaligtas siya. Nang wala pa ding malay si James, dinala siya sa labas ni Frankie at tinutukan ng baril.
Nang ang dalawa ay makarating sa labas ng bangko, sinadya ni Frankie na lumayo kay James na pinahintulutan ang sniper na patayin siya at barilin sa ulo. Nasaksihan ni Emily ang lahat ng ito sa T V na agad na nakilala si James at ang kanyang kapatid. Si James na natigilan dahil sa pagkamatay ng kanyang kapatid ay dinala sa ambulansya para gamutin. Sa kasamaang palad ng buksan ng paramedic ang kanyang damit para gamutin ay napansin nito ang bulletproof vest sa loob, at napagtanto na si James ay isa sa mga magnanakaw. Ngunit bago pa makatawag ang opisyal sa kanyang mga kasamahan, inatake na siya ni James na nagawang makatakas mula sa mga pulis. Kalaunan ay iniulat ng paramedic ang nangyari sa istasyon ng pulisya, si Emily ang sumagot at nagrehistro ng kanyang iniulat. Gayunpaman ay hindi siya nagpadala ng sinumang mga opisyal ng pulisya upang habulin si James, nilisan lang niya ang kanyang opisina. Ang pelikula ay nagtatapos kay James na nakalayo na sa magulong eksena ng walang pinsala. Salamat sa panonood at pagsuporta. Upang maging updated kayo sa aming mga movie recap, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Babush!